Parking lot. Pasok pa lang parking lot na yan.
発券ボタンを押してください。駐車券をお取りください。場内の案内表示に従
Parking lot lahat yan ng airport. Ang tukod niya naman yung talagang mall na. Talagang Okay. Naku, hawakan mo to na. Ako meron ka bang hahawakan? Aray ko, hirap na. Talaga. Na kami sa airport. Uwi na kami. Iyan, didin mo na. O, atras mo.
That feels good.
Ayan. Arigato, Tochang.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you ka muna. Thank you. Ah, alam ko na dyan.
Diretso. Ayan, dito na kami sa airport. Nakita niyo yung airport dito. Sobrang maluwag. Sobrang maganda. Lahat ng nakapaligid puro parking. At ang parking na yan, bawat lusutan mo ay airport talaga. Hindi ka dadaan sa init, hindi ka dadaan sa open. Ganyan lang. Diba? Bye-bye Japan. Oh, bye-bye na sa Japan.
See you again.
Okay, see you in next month. Okay.
Para lang tayong ano, no? Parang Quiapo na lang, ano? Para lang tayo pumunta sa Quiapo.
Oo, sobra. Sobra ano na.
Tapos uwi na naman, no? Balik na naman.
Alam mo yun, oh, monthly. Nandito kami mga idol. Monthly, monthly.
Eh,
Alam mo yung ganun. Yung minsan yung... Pero okay naman. Masarap. Once na na-miss namin yung pagkain, na-miss namin yung apo namin na hindi naman kasi sila pwedeng pumunta dun sa amin na maramihan sila. Kami pupunta. Yan. Although, pwede rin kami sa ibang bansa.
pang-apat ko na yata ito, ah.
Ako 12 na ador. 12 na balik-balik na ako dito. Ayan. Sobrang ano, convenient ang galaw lahat-lahat.
Bakit walang tao?
Okay.
Ba't sa
Maaga pa. It's so early, darling.
Philippines, eh, ang daming tao.
Yan. Makita mo naman talaga walang tao. Magtabi naman kayo ng konti para makita kayo. Ayan. Yung anak ko, parang nag-shopping lang dito. Ang tambak ang kanyang ano, pinamili siya ni mami niya.
Eh, puro pasalubong.
Nag-shopping siya. Yan, puro pasalubong. Pupunta kami dito naman, ganyan naman. Sa team babalik kami, ganyan. Basta ako, alam nyo na, bag at alahas lang sa akin.
Hindi masarap na pagkain, hindi naman ako tao. Ba yan?
Hindi, doon sa ano, terminal, doon sa airport talaga.
Ano sa loob?
May kakain kami. So, papasok na muna kami, check-in na para mabilis. Kaya lang kinatatakot ko pa nag-check-in kami maaga. Yung aming bagahe matagal, huli. Kasi unang pinasok. Okay. Napaka ano, di ba? Napakaliwalas. Walang tao. Ilan-ilan lang. Sa airport. Dito nga pala ito sa Central Airport ng ano to, Nagoya. Dito kami. Yan, doon kami galing. So, ayan. Okay.
So, ito ngayon, meron na kaming tawag dito. Ito, meron ng signal. Alam niyo yung ganun dito. Meron ng signal, hindi ka mahihirapan. Mga arrival ito. Terminal 1, Terminal 2. Doon pa yan pagpasok natin. Ayun, dito na meron na. Kaya na, sandali lang matatanggal. Dito sa ano, Starbucks. Starbucks dito <laughs> kahit lahat ng ano talaga. Ang galing. Ayan. So, makikita mo rito, mamaya pa tayo, oh. So,
Pero ang daming ano dito.
mahal dito. Yan, yan. Pwede kang bumili dito, tapos papainit mo doon. Pare, gusto mo bumili ng kape, pwede painit. May timpla naman, ikaw magtitimpla kung gaano karami ang mga ilalagay mong ingredients na kape or ano-ano. Gaano ang ano, asukal, ikaw na bahala.
May tubig.
Ay, bumili ka ng tubig. Ay, magche-check-in tayo, iiwanan mo yan.
Yan? Hindi na lang bibili.
Oo, doon na lang sa loob, oo. Dito naman nagkalat yan. Namimiss ko yung kapatid ko kasi alam mo yung gusto niya ma-experience yun. So minsan pinatry ko sa kanya sa Pilipinas. Alam niyo, pumasok ang pera namin, hindi lumabas yung binili namin. Alam niyo yung ganun? Kaya nga minsan gusto ko, pag ano, kung talagang ano lang mapunta siya rito, kaya lang yung visa niya ayusin namin. Nag-aano kami ng visa. Yung Sister Mercy ko. Sana dumating ang time na maging okay ako sa financial. Gusto ko mga kapatid ko makarating dito. Ganon. Makita niyo, oh. Yan, nakita niyo, oh. Yan, yung mga sasakyan. Oh, yan, mga nakatube yan, no? Lahat, oh. Oh.
Malamig ngayon, ano?
Umulan kasi, eh. So, susunod na punta namin is Vietnam. Punta kami Vietnam. Siguro ngayon papagawa, aayos ko muna yung aking braso. Ang sakit kasi meron akong ano, frozen shoulder. May ticket na kami ng Vietnam. So, Boracay, magbo-Boracay this year. Tapos, Japan ulit. Ewan ko kung saan.
Siyempre pag matanda ka na, para ano, di ba? Alam mo yung ganun. Okay, papaalam na muna ako kasi magse-self ano kami eh, dito. Timbang-timbang. Tapos, pa magtimbang muna tayo dyan. Repack area. Okay, paalam muna ako mga lods kasi andito yung... Dito kasi sa Japan, ikaw na mismo mag-isa mag-aano. Yung gagamitin mo na yung may self ano ka na, ala na rito tao-tao. O sige, babay na po. Magtitimbang kami.